Ayan, maagang namili. Ayan. Um, kasi ito kahapon ng umaga is hindi nakapamili doon sa kinukuhanan niya ng ano, ng mga siomay, kaya kaya ng madaling araw tsaka siya kumuha. Tapos ito sumaglit ngayon. Kasi iba yung mga binibili sa umaga kasi nga pagkahapon, hanggang alas dose lang kasi yun eh. Wala na sa hapon. Sa hapon naman, iba naman yung binibilhan. Kasi kumbaga yung tindahan na yun is whole day siya. Ayan, ito kasi, uh, kasi doon sa binibilhan namin sa umaga is minsan mura sa kanya ng piso, dalawang piso, ganun. Ayan, puro pala ito, ano, puro bossing. Ilagay ko na sa freezer, mga kasari. Ayan, bago pa ito, bago ba, pa, bago pa ito malusaw ang yelo, ilagay ko na sa freezer. Magna nine A M pa lang, mga kasari. Maaga pa. Ngayon ay uh, September twenty-eight. Ayan, September twenty-eight na. Kabilis-bilis ng araw. Ayan. Ayan, next. Unboxing tayo. Next. Mahirap kalasin yung ano nila. Ayan. Ayan, ito yung wala siya kagabi. Ayan, siomay. Tsaka, ito yung siomay. Limang kilong siomay. Tsaka, itong mga tawag dito, akikiam, squid ball. Tsaka, malalaking squid ball. Ayan lang, meron pa yatang chicken, ano dyan. Chicken ball. Ayan, kasi kikiam na, ano na ito, oh. Um, tawag dito, siomay. Ayan. Hindi siya nakakuha ng chicken ball. Ay, meron pang chicken ball.
Ilang pirasong chicken boy. Ayan. Siya kumuha. Meron pa dito apat. May hamba dito. Ayan. Ayan. Tapos, dito ko ilalagay yung mga, oh, wala, wala. Ubos na talaga yung ano niya. Ang kapal na naman ang yelo. Yung ano, yung mga bossing. Jumbo, regular. Ah, jumbo. May natirang hotdog sa ano. Ah, dumudulas dito ka na lang. Tapos, yung ating longganisa. Ayan. Yan yung natira kagabi ng mga longganisa. Ayan. Ayan. Ito yung skinless na ito is bago. Ah, hindi muna, hindi ko muna ilalagay ito doon kasi marami pa doon sa freezer. Ayan. Ano lang naman ito, ah, hamonado. Marami pa doon nakalagay. Kaya, dyan lang muna yan. Tek-, teka, tanggalin ko lang isang basket. Ayan, tapos, ay, ito yung ano, garlic. Parehas pala meron, tig sampu. Ayan, ito yung natirang siomai. Binili niya kanina madaling araw kasi nga, sige, lagay mo lang dyan. Kasi nga, walang ano, walang stock. Okay. Ayan. Ayan, ito na lang yung ano, natirang breast, mamaya pa bibili. Ay, yung mga ganyan pang hapon is pwede naman yan pang mamaya, pang mamayang hapon. Yung mga ano lang talaga, iba. Kailangan maga, tapos tosino, hindi nakakuha ng tosino. Ayan, buti meron pa dito. Bali, tatlong box pa yata. Meron pa sa baba. Ayan. Meron pang tosino, kaya pa yan. Ayan.
Ayan yung update, update natin. Ayan. Tapos nailagay ko na dito yung mga bossing. Ayan, tsaka ito lagayan ko ng yelo eh. Gagawa nga ako ng yelo. Yan, madami pang mga corned beef tsaka embutido. Gagawa nga ako ng yelo ngayon. Kasi doon sa kabila eh, ilang yelo na ilagay, ano lang eh. Bali, apat, pito lang. Minsan, matagal pa naman tumigas. Ay, may putok ko. Naipapalitan naman, napapalitan naman yung ganyan. Pag may mga putok na ganyan. Papalitan ng ano. Ayan. Ayan, meron pa tayong embutido dito. Lipat ko to. Gagawa ko ng yelo na malaki kasi ito na lang yung yelo ko. Um, ayan, ito yung hamonado. Kaya sabi ko, di ko muna ililipat kasi madami pa. Ayan, oh, madami pa. Pagka kaunti na lang yan. Kasi, oh. Kasi dapat ito una maibigay. Ayan. Tapos, ang tawag dito, ayan, nailagay ko na yung mga squid ball. Tsaka kikiam. Ah, walang tapa. Sisig. Walang tapa nga. Walang tapa pala. Di siya nakabili ng tapa. Di bali, mamaya naman yan. Mamaya na lang yan. Ayan. Yan lang. nine A M na. Ayan, mga kasari, at mag-aayos na naman. Ayan, kasi tapos nang mamili. Ngayon ay uh, ayos time. <laughs> Ayan, mag-aayos na naman. Araw-araw na gawain ng aking asawa. Ayan. Kanina, yung mga inayos ko kanina, yung mga pinamili niya kaninang umaga. Tapos ito, mga pinamili niya ngayong hapon. Ayan. Umaga at hapon ang pamimili niya. Pagka, pagka, kasi, uh, alauna pa lang is gising ng asawa ko, nasa palengke na siya. Tapos, uh, pag uwi niya, namimili na siya ng ano, ng mga ibang paninda. Kaya lang, minsan, hirap, ang hirap din kasi nga, uh, bike lang yung kinakargahan, kaya mga ilang box lang din yung kasya sa bike.
Ayan, kaya kaunti lang. Paghapon, ah, pabalik-balik siya kasi nga, ah, sa bike at ah, konti lang laman. Ayan. Sana soon, ah, magkaroon na ng kargahan ng ano, <laughs> ng mga pinamili natin. Wow, sana nga ano, ah, by next year pa yan. Matagal-tagal pa yan. Kaya konting tiis lang muna. Sabi ko sa kanya, konting tiis lang, ganun talaga. At wala naman talagang instant na, ah, ginhawa. Ayan. Ah, dadaan ka muna sa hirap. Isa ha, mula mag-umpisa ka talaga sa hirap. Ayan. Ayan, tsaka may dumating na yung order ko, tatlong kasalo na Coke, tapos tig isang Mountain Dew tsaka Royal, pero wala. Ang dumating lang is, ah, Coke na maliit, tapos Mountain Dew maliit, tsaka isang Coke kasalo binigay sa akin. Ayan. Ngayon ay September twenty-eight. Ayun lang yun, ano natin. Ayan, balik tayo. Ah, syempre, ganun. Ah, buti nga ngayon mga kasari, napansin nyo, ah, dumadami na ating paninda. Ayan, ah, napuno na namin itong isang freezer na ito. Dati, ang paninda namin is, ah, doon lang sa ref, tsaka yung matangkad na freezer. Ayan, pero ngayon, ah, napupuno na namin itong ano na ito, ah, freezer na ito. Ayan, pero dahan-dahan lang talaga tayo, hindi talaga yan maaano sa magic. Kailangan talagang, ah, dahan-dahan, di ba? Ah, wala namang magic sa hanap buhay. Kailangan meron ka lang sipag at tiyaga. Ayan. Ayan, ang ganda ng pagkakaayos ng asawa ko. Maganda yan talaga pagka ano, pag siya nag-ayos. Ay, yung mga skinless na yan, ilalagay na niya sa ano, doon sa kabila. Kasi hindi na magkakasya dyan. Siya nang maglalagay. Kasi tatanggalin mo na yung nasa loob, tapos ilalagay yan. Kaya, siya na lang. Ayan, ayan lang mga kasari ang share na share ko sa inyo ngayong September twenty-eight. Ayan, ah, kinu-, kinuhanan ko ng ano yung asawa ko hanggat nag, habang nag-aayos siya para meron tayong pang-upload. <laughs> Ayan, di ba mga kasari, ang importante meron tayo sarili nating video, eh, ito. Ayan, ah, hindi tayo nangunguha ng video, di ba? Ayan, ayan yung skinless. Lalagay niya sa kabila.
Ayan, go lang tayo, laban lang, malay mo, darating din yung araw para sa atin. Hindi pa ngayon, pero soon, di ba? Hindi pa ngayon, hindi pa bukas, next year. Year, year, year pa, year pa ang bibilangin natin. Pero laban lang tayo. Ayan, walang magic, hindi madali. Walang madali, ayan. Pinagsisikapan. Ayan, pinaghihirapan ng lahat. Ayan. Uh, malapit na rin yung matapos asawa ko mag, ano, mag-ayos. Go lang tayo sa araw-araw. Laban lang lagi. Ayan, katulad ng lagi kong sinasabi is, laban lang tayo palagi. Ayan, ganun talaga sa negosyo. May tumal, mabili, ganyan. Ayan. Ayan lang mga kasaring share ko sa inyo. Bye!